Nililipad yung mga pagkain, no? Kasi nga sobrang lakas ng hangin ngayon. Sandstorm pa. Ayan, oh, ayan na sila. Ang lakas talaga, grabe. Mamaya lalagyan ko na yan ng inumin nila, oh. Ayan si Balbon, oh. Ang lakas. Aus. Kaya nililipad yung mga pagkain nila, oh, andun na sa dulong-dulo. Oh, ayun, marami pang kalapati. Abangan natin baka sakaling kumain. Andoon na sila kumakain, oh, kasi nandun yung pagkain nila nilipad ng hangin. Ayan. Grabe, hindi rin nagtatagal dito. Hindi naman yung malamig yung hangin. Malakas lang talaga. Yan yung isa ay bumaba. Yan, bumaba na siya. Kikikain na. May kalapati doon sa ibabaw ng tangke. Ayun. <laughs> Hinahanap nila, hinahabol nila. Ayun pa yung iba, oh. May hindi nilipad ng hangin. Uy, diba? Oh. Diyan lang kayo mga kalapati ko. Ako'y bababa na. Grabe. Alikabok.